Okay, doon sa maraming katanungan kung uh, matibay itong aking uh, ipinakitang uh, ano, yung uh, cutting disc. Ito siya, oh. O, ayan, oh. Ito siya, oh, yan. So, ayan, oh. Paubos na siya. Wala man lang siyang crack, oh. So, ino- ino-order ko rin din lang ito sa online. Ito yung pangalan niya, oh. Oh, maliit na siya. O, yan, oh. Napapagputol ko pa siya, oh. Ayan, oh. Maliit na siya, oh. Kaya ito yung ginagamit kong mga cutting. Sa online ko lang din ino-order ito. Ayun yung pangalan niya, oh. Ayan, umaabot siya ng ganito. Halos wala siyang bungi. Mura lang ito, pero ang tibay niya. Okay, ganun lang ito. Yung aking, hindi ko ito ina-advertise, pero ito, subok na subok na ito, ito. Talagang ano siya, hindi nagka-crack at saka unang-una, ano siya, umaabot siya ng maliit, oh. Okay, ganun lang ang aking masasabi tungkol dito kuya, no. Ayan, oh. Okay, ganun lang. Thank you. Matibay.